Hello guys, another day, another vlog na naman po tayo. Bali may order sa atin, chip bag 70 pieces. Ang tema ng kanyang chip bags ay about Valentine's. So ginawan ko na nga po siya ng maraming design at iba't ibang quotes about Valentine's. Kumontak nga yung customer namin sa Facebook kaya ginawa namin agad-agad. Gabi na nga nung natapos kong ma-print kasi marami nga tong design. Malapit na rin kasi ako magsara ng mga oras na to. At nilagyan ko na rin adhesive para pagdating ko sa bahay, tutuloy ko na to. Tapos saktong-sakto, konti na lang prayers ko. Ito yung first time na may umorder sa amin. At salamat at magagamit ko na rin ng panggawa ng chip bag ko. Siguro nasa isang buwan na rin siya nung binili ko. Nakakatuwa nga eh, mababalik na yung pinuhunan ko doon sa gamit, diba? YouTube, YouTube nga lang talaga ako para matuto. Sayang naman kasing kikitain kung may magtanong kung gumagawa ba kami ng chip bag tapos hindi ko pala alam gawin. Sa buhay ngayon, di ka talaga asenso kapag tatamad-tamad ka. Kung iaasa mo lang sa swerte, parang alanganin pa. Maigi na yung pinagsikapan at pinaghirapan mo para maging proud ka sa sarili mo. Mahirap kasi yung bigla kang yumaman tapos hindi mo alam kung paano mag-manage ng mga bagay-bagay. Tapos ang mangyayari nga nakatulala ka lang, ganun. Ayan, malapit nang matapos mga players ko, mag-uuwian na sila. Ako naman, binibilisan ko maglagay ng adhesive para pagdating sa bahay, doon ko na gagawin, tutuloy. Ngayon, ipo-fold ko na po ito kasi nandito na ako sa bahay. Oo nga pala, hiningan ko ng down payment ng customer ko kasi mahirap naman, baka umatras siya, di ba? Yung tinapos mo na lahat-lahat, kaso di ka pala babayaran. Meron nga ako isang customer, nakapag down payment naman siya, pero nung natapos ko na, gusto niya ipadala ko na kaagad kahit hindi niya pa nasisettle lahat ng payment. Mahirap naman yung sobrang magtiwala, baka mamaya hindi pa ako bayaran. Yung tipong pinagbubutihan mo naman pero pinagsasamantalan pala ng iba. Kaya dapat sa negosyo, wise ka rin sa mga customer mo. Pinapaganda mo yung orders nila pero dapat tama din ang ibabayad sa'yo. Minsan pa nga binababaan natin ang serbisyo natin para lang mabigyan natin ng magandang deal ang customer natin.
Si Andre, pumunta sa concert ng ano, ng
Mas gusto ko ganda ni Andre.
So nung matapos ko na nga siyang i-fold at idikit, gagamitin ko na yung panggawa ng chip bag. Simple lang pala ito gawin at madali pang pag-aralan. Konting ikot tapos gagamitan mo na ng gunting na pasigsag. Buti nga katulong ko yung asawa ko dito kaya matatapos ko to agad. Ang sarap talaga sa feeling kapag kaagapay mong asawa mo sa pagtutulungan, di ba? Nakakatuwa nga eh kasi kahit paunti-unti lang yung mga orders namin, kahit papaano na nakakaipon pa rin. O siya, dito na lang video ko. Salamat sa panonood. Sana nakapagbigay ako ng inspirasyon sa inyo na kahit na maraming hamon sa buhay ay nagsisikap pa rin. At sana huwag niyo kalimutan mag-like, follow at i-share ang video ko.